Muli hiniling ng kampo ng dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo na payagang sa bahay na lamang ito ma-detain. Ito ang balita ni Rey Pelayo.
Umaapila ang kampo ni dating Pangulo at ngayon Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo na sana'y pahintulutan itong sa bahay na lamang mamalagi. Ayon kay dating Congressman Danilo Suarez, posibleng makabuti sa kondisyon ng CGMA kung maililipat ito sa bahay habang dinidinig ang plunder case laban sa kanya sa Sandiganbayan.
Yaman din lang na yung kanyang mga kasamahan doon sa issue ng PCSO were allowed to post bail. Ang sa akin siguro yung immediate, kung maaaring doon na lang siya makonfine sa bahay.
Nagdudulot umano ng stress ang pananatili nito sa VMMC bukod pa ang paglilimita sa kanyang lugar na ginagalawan at maging ang oras ng pagbisita. Nahihirapan din umanong lumunok ng pagkain si Arroyo dahil sa esophageal stenosis. Nito lamang nakaraang buwan, humarang sa lalamunan nito ang piraso ng broccoli.
Ready na yung mga anesthesia machine eh. That's what I was told. Pero naging successful yung pinasok yung camera, nakita yung object, tapos may nilagay na procedure para ma-retrieve.
Rey Pelayo, UNTV News, Worldwide.